Magandang araw po sa inyo lahat mga kasindero. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. At panibagong video na naman na aking i-share sa inyo. So ito nga po ay i-share ko sa inyo. Ito ay Ford Explorer 2017 model. At ito ay magpapalit tayo ng fuel pump. Magtatanggal tayo ng tangke. So papakita ko lang sa inyo paano magtanggal ng tangke. So ang unang-unang gagawin, ayan, tanggal ang tambutso o tanggal din ang propeller. At ito nga yung ginagawa ko na kahapon mga kasindero. At ako lang mag-isa nagtanggal ng mga yan. Dati pinatatanggal sa mga mekaniko yan eh. Tapos, hindi ito kagaya ng Camaro mga kasindero na ang Camaro, tinatanggal ko pa yung ito, differential, pati ito lahat, cross member, tinatanggal ko pa yan. Itong Explorer mga kasindero hindi na. Kasi tingnan nyo yung tangke niya, ayan, oh. Meron siyang uka dito para maidaan itong differential. So, ang mahirap lang dito mga kasindero, ito ay itong cross na ito, yung sa kargahan. Kargahan ng gasolina, tapos itong maliit na ito. Tapos ito breather ito eh, singawan. Di dyan din yan sa ilalim. So natanggal ko na lahat yan, ibababa ko na lang. At yung canister nga pala, charcoal canister dito yan nakalagay. Dito. Tanggal din. Ayun. Nakapatong. So ibababa na nga lang ito mga kasindero. At hindi ko na natapos kagabi dahil ano na nga, tawag dito? Alas 10 na. So ngayon, ibababa naman natin para magpalit tayo ng ayan, trumba pinsin, eh, fuel pump. Sa Arabic kasi trumba pinsin. So ito na nga mga kasindero, ibababa ko na at magpapatulong tayo niya mamaya. So ibababa ko na mga kasindero. Yan, medyo maganda-ganda yung video natin ngayon mga kasindero dahil may ilaw na tayo. Nung nagbaba ako dun sa Camaro, wala pa tayong ilaw kaya wala naman nakita. <laughs> Wala halos nakita. So yan, baba na natin. Yan. Muntik pang malaglag. Pero wala naman masyadong laman. Yan lang. Oh. Ang bigat ng itong side sana. Yan lang, shukran. Muntik pa tayo malaglagan ah. So ayan na nga mga kasindero. Yan na yung tangke.
So ayan, yung ilaw natin. So ayan yung tangke mga kasindero. Yan. Ito pala, kahit di na tanggalin, na ano naman siya, naiiwan. Pero nakasipit yan dyan eh, nakaganyan dyan, yan dyan eh. Oh. Tanggalin na rin natin. So, ito, ano yan eh, transfer. May ano rin yan, may fuel level sensor. Nagta-transfer yan yung, kasi tingnan nyo itong ano, yung tangke. May hamsa dito. Pagka yung may laman nito, hindi siya makakatawid doon. Mayroon pa yan hose na nakaganon, may pipe na parang ganito. Tapos nakaano rito, may valve. Tapos pag nauubos na yung laman noon, hinihigop na rito yung gasolina papunta rito. Mamaya papakita ko sa inyo yung ano. Ito din na natin gagalawin yan, pump lang naman kasi papalitan natin. Pero assembly. So yun, tatanggalin ko muna, tanggalin muna natin. Tapos pakita ko sa inyo yung ano, yung sa transfer. Hanginan muna natin kasi napakaraming buhangin.
Ito mga kasindero yung ano, ito yung sa recover transfer. Ito yung sa transfer. Yan. Yan. Yeah. So, parehas lang siyang parehas. Wala. Walang bagong ano. Pwede pa naman ito. Ka. Masya Allah. <coughs> Lupan tayo, tinos ko kurbana. <laughs> Dalawa yan mga kasindero. Ito yung sa transfer. Ito yung sa ano to, ibab. Ito yung sa ibab mga kasindero. Yung papasok na ako sa loob. So itong sa ibab, tatalian natin kasi mahirap dukutin ito. Mamaya paglagay, tatalian natin siya. Kasi pag lumubog yan mamaya, mahirap din. Talian. Talian natin. Ito. Lagay natin dyan. Tapos kunin natin sa transfer. Tapos titingnan nyo rin itong sa transfer mga kasindero. Kasi mamaya, ano tawag dito, sumasabit itong mga hose na ito dito sa filter. Ito sumasabit. Kaya hindi na re-reading yung ano, fuel gauge. Yan. Sa ilalim natin yan.
Ha? Mali. <laughs> Mali, dapat pala pinasok na rin yung floater. Mahaba nga pala ang floater. Pambihira. Pambihirang vlogger. Oh. Pasok na yung floater. Kabit yung hose sa transfer. Ayan. Ayan. Tapos mahugutin na natin sa ano ito, sa igap. Ayan. Ayan. Pasok na natin. Okay na. Madali siyang isuksok. Mahirap siya tanggalin. At may araw yan dito mga kasindero. Check natin yung floater. Meron ba sagabal? Wala naman. Yan, may araw para dito yan. Tapos lagay na natin ito. Ganun din pagkakabit, insert din natin. Yun. Oho. Mali, luma yung naikabit ko. Ito pala yung bago. Ay! So ito na nga mga kasindero, bago na talaga yung naikabit ko. Kanina naikabit ko yung luma eh. Ito yung nakuha ko dito, pambira. <laughs> Tanggal ulit ako ah. Nagtanggal ulit ako ah. <laughs> Ay, naku. Pambira.
Nakita ko kanina, nilinisan ko yung hangin ako rito, maayos rito, maalikabok yung ibabaw. Yung pala, luma yung naikabit ko. Ay! Yan. So ito na talaga yung bago na ikabit ko. Nagtaka ako kanina eh, nung nilinisan ko na yung ibabaw eh. Nakita ko may mga dumi-dumi. <laughs> Okay. Okay. Tumayo ka na nga. Baka mamaya eh, may kabit pa kita eh. <laughs> Yan. Yan. Ano yun? Yan. Balikan natin. Ba tayo pumasok? Tinatamad. Yan. Yan, yan, yan. Nakalubog din yan. Ito naman nakalubog din yan dyan. Hanginan nga pala natin ito. Masyadong ano ito. Malikabok. Ay, naku. Ay, naku. Face mask ako dahil ano? Ang kati sa ilong ng alikabok. Kagabi, atsing ako ng atsing. Ay, ay, ay. Yun. Yun, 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 yun. Ah. Singawan ito, singawan. Hingahan. Baka makalimutan ko na naman naman. Ako po. Yun.
So, ikakabit ko na lang ulit ito mga kasindero. Papatulong ako. Lagyan natin ng grasa yung mga ano, para madaling suksok ang mga hose. Yan ang itsura mga kasindero pag wala yung tangke, oh. Ayun, yun lang mahirap. Mahirap tanggalin. Ito. Tsaka yun. Tapos yung wire, medyo mahirap-hirap din. So yun na nga mga kasindero, ikakabit na natin yung tangke. Okay, bye. Okay, bye. Hey! Malayo ang tingin ni Sabi. Sabi, sabi, sabi. Kailangan isisentro ito mga ano. Tubig na yan.
Ito, maano eh. Ito, isisentro muna yan. Doon sa ano bago, tuluyang itaas yung tangke. So ayun na nga mga kasindero, nasentro ko na yung ano. Ayan o, pag itinaas yung tangke, ayan.
بس خلص هذا، بس خلص هذا، هذا مروحة مروحة ما تدور.
Tapos ayan na mga kasindero. Pasok ko na. Ay, naku. Hindi maipasok yung kamay ng maayos eh. <laughs> So yun na nga. Pag-igpit nung ano mga kasindero, gagamitan lang mahabang ganito. 6 mm yung ano nito to. Gagamitan lang ng pinagbabawal na teknik. Ayan. Gaganon lang. Ah, huwag kang hihinga. Kailangan huwag kang hihinga. Para masentro. Yun. Yan, pihit na. Pihit, pihit. Pipihit, pihitin na lang yan mga kasindero. Oo. Hindi naman siya gagalaw yung ano dahil naka-clamp doon sa hose yung ano. Yung hose clamp, naka-clamp din yan eh. Ah, nako. Ayan oh. Kita nyo yan. Nakaipit yan doon sa hose. So ayan na nga mga kasindero. Nakabit ko na yung ano, strap. Ingay naman tayo.
Salpak na natin. Pati yung doon. Sasalpak na lang yung wire. Tapos canister. Tapos iwan ko na sa mekaniko yung ano nito. Tambutso tsaka yung propeller. Dahil may naghihintay na naman sa akin na yan, oh. Palit ng radiator fan. At so ayan na nga mga kasindero, naikabit na natin yung tangke, naikabit na natin yung mga propeller, naikabit na rin natin yung tambutso. So nakabit na rin natin yung canister. Ayan, canister. Kompleto. Tapos ayan, tangke. Kabit na rin natin yung wire. Ayan. At nakabit na natin lahat. Pati yung singawan. Ay, yung singawan po lang, di nakatusok dun sa ano. Teka lang. So, ayun na nga mga kasindero, tapos na yung ating Ford Explorer 2017 model. Napalitan na natin ang fuel pump at umaandar na. So, ayun nga mga kasindero, hanggang dito na lang ang ating video. At nawa po ay may natutunan din kayo kahit konting idea. At yun na nga po mga kasindero, maraming maraming salamat na lang sa inyong panonood. At God bless po sa inyo lahat. Bye-bye po.